Nakuha ng Lakers ang kanilang unang talo sa preseason, mga idol, laban po ito sa Phoenix Suns. Walang Luka Doncic, walang LeBron James, talo ang Los Angeles Lakers. Ang goal nito ay bigyan muna ng pahinga itong si LeBron sapagkat meron siyang iniindang injury, samantalang itong si Luka ay pahinga. Ito rin ho'y maganda sa mga aktibo sa kanilang laban sa Phoenix Suns para mabigyan din po sila ng exposure. Sad to say ay hindi po yon umayon sa kanilang ekspektasyon. Sa Suns, itong si Brooks 10 points, Booker 24 points, Vanderbilt 1 point, Hachimura 11 points, Ayton 1 point mga idol, 8 rebounds sa loob ng 18 minutes. Si Laravia 7 points, Reaves 20 points. Marami rito ang natawa sa ginawang performance ni DeAndre Ayton, pati nga ho si Devin Booker ay napasigaw na hell na sa isa sa mga hook shot nitong si Ayton. Alam mismo ni Devin Booker na hindi papasok yun sapagkat syempre alam niya mismo dahil nagkasama na sila sa Phoenix Suns. Sa ngayon, biro pa ng mga netizen, mayroon na namang bubuhatin itong si Luka Doncic. Marami na nga raw binubuhat itong si Luka, ngayon dumagdag pa raw itong si DeAndre Ayton. Well, sa kabilang banda, hindi naman sa ito yung maghuhusga sa pangkabuang performance ni DeAndre Ayton sa Los Angeles Lakers, pero baka malay natin ay nag-a-adjust pa siya sa kanyang bagong team at sa kanyang mga bagong makakasama sa Los Angeles Lakers. Hindi pa naman ito katapusan dahil nagsisimula pa lang lamang at pre-season pa lang lamang po ito. Kakabalik nga lang po ni Kuminga sa Golden State Warriors sa kanyang pinirmahan na 2-year deal sa kanila, pero ngayon ay kanilang hinahanap na ang ipapalit nila sa kanya kung sakaling siya'y mawawala na sa kanilang kupunan. Sa ngayon nga ho mga idol, kahit na bumalik man si Kuminga sa Golden State Warriors ay ititrade naman siya ng Golden State Warriors sa January kung saan magbubukas na ang trade sa mid-season. Kaya sa ngayon ay kanilang binabantayan rin po itong kalagayan ni Bam Adebayo sa Miami Heat at ito ay nanggaling mismo kay Brett Siegel ng Clutch Points. Ayon pa sa impormasyon, Bam Adebayo is another all-star in the East who could be the top of the Warriors list of potential trade targets if he were to ever request a trade from the Miami Heat. Alam ng Golden State Warriors na mabubutasan ang kanilang lineup kung sakaling kanilang papakawalan si Kuminga. Kaya sa ngayon ay kanilang binabalak na kumuha naman ng isang all-star level para takpan ang posisyong maiwan ni Kuminga sa kanila. Yung kay Bam Adebayo, malabo po na siya magre-request ng trade, pero kung sakaling gagawin po yan ni Bam Adebayo ay palagi pong nakabantay ang Golden State Warriors sa kanya. Sa puntong ito ay sigurado makakaakit ang Golden State Warriors ng isang star level player considering na malakas ang kanilang kupunan kasama pa si Jimmy Butler at mayroon pa nga silang Al Horford. Kaya isasama mo pa ito si Bam Adebayo ay lalakas pa nga sila lalo. Yan lang muna sa ngayon ng ating mga balitang basketball. Maraming salamat po.
May sarili po siyang audio at maririnig mo yung hiyawan ng mga tao. Meron din po siyang counter sa score. Hindi ka na magbubutas, adhesive to. Isasalpak mo na lang siya sa pintuan o sa dingding ng bahay ninyo. Pwedeng pwede to. Mag-i-enjoy ka rito. Pwede tong pangregalo sa pamangkin mo, sa anak mo, o pwede rin sa sarili mo. Nakasale to ngayon ha. Nasa comment section lang po ang link para makabili. Maraming salamat po.